Maraming doktor sa Japan na hindi sang-ayon sa pag-iisa ng mynumber card at health insurance. Maraming mga doktor ngayon sa Japan na gumagawa ng signature campaign. Humihingi sila ng mga pirma ng mga citizen na hindi sang-ayon sa sapilitang pag-iisa ng health insurance card at mynumber card. Ang campaign na to ay ginagawa nila para sa mga elderly people at mga taong may kapansanan o disability na hindi makakuha o makagawa ng bagong bersyon ng Maina Hokensho. Ano nga ba ang mga disadvantage ng Maina Hokensho? Una ay may malaking chance na magka-error sa identity check at hindi ka makilala. For example, nag-makeup ka or nagsalamin ka or nakamask ka or biglang pumayat ka o nagkabigote. At ayun ang magdulot ng matagal na paghihintay. Next is hindi mascan o ma-read ang mynumber card dahil sa I C chip error. Next is pag nalimutan ng PIN code sa mynumber, kailangan mo pang pumuntang City Hall para i-reset ang PIN code. Pwede ring i-reset by online pero napaka-complicated at it will take time. Lastly, pag nawala o nahulog mo ang card, matagal ang magpagawa ng mynumber card at matagal din yung pagdating ng card. Sangayon po ba kayo sa pag-iisa ng dalawang card na ito?